Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Tumawa na lamang din ang mga matatanda at muling wika ng isa.
<laughs> Hindi kita dinidiktahan, ngunit alam mo na ang mangyayari.
Sagot naman nitong si Ronron na hindi natitinag doon sa mga gabunan. Gawin ninyo ang gusto ninyo, mga gabunan. Gagawin din namin ang aming gusto. Nakahanda kami sa lahat ng mga pagkakataon. Nagkatinginan muna ng matalim ang mga matatanda at itong si Ronron. Pagkatapos, tumawa ang mga ito habang tumalikod na at naglalakad papaalis. Nakakaramdam ng kakaibang presensya itong si Makro galing doon sa tatlong mga albularyong gabunan. Mukhang mayroong papalapit na digmaan galing sa dalawang mga malalakas na angkan ang nasa isip ngayon nitong si Makro. Ilang sandaling nanatiling nakatayo si Ronron habang nakatitig ang mga ito doon sa tatlong matatanda na dahan-dahan lamang na naglalakad papalabas na sa bayan ng sirkulo. Ilang sandali, wika nitong si Makro kay Ronron. Kaibigan na Ronron, mukhang mayroong binabalak ang mga iyon. Itutuloy pa ba natin ang ating plano mamayang gabi doon sa grupo nila ni Irad? Sagot naman itong si Ronron kay Makro.
Hindi na ako nagugulat pa sa inaasta ng mga matatandang iyon, Makro. Nagkakaroon na ng digmaan ang aming bayan kalaban ang angkan ng mga matatandang iyon. Kaya hindi malayong mauulit na naman ito. Huwag mo nang alalahanin ang lahat, Makro. Lalaban tayo at itutuloy natin ang ating plano mamayang gabi. Hindi na pwedeng makakalayo pa si Irad. Baka magbabalak pa ito na lumayo. Lalo na nagiging kalaban na rin nila ang mga mababangis na mga gabunan na mga iyon. Pagkatapos agad nang inaabisuhan itong si Ronron ang mga nagbabantay doon na bumalik na muna ang mga ito doon sa sentro ng bayan. Kailangan nilang humanda dahil anumang oras maaaring aatake ang mga matatandang iyon sa kanilang bayan. At habang pabalik ang mga ito, sinabi na rin nitong si Turo kay Makro ang tungkol sa mga pangmarka na ginawa ng mga albularyo sa kanya. Nahuli na nang mapag-alaman niyang namarkahan na pala siya ng mga ito. Kaya nasundan siya dito sa bayan ng Sirkulo. Sagot naman itong si Makro. Malalakas ang kanilang mga tangan, Turo. Maaring sa kadahilanan na ginamit mo ang mga usal na paninlang, kaya hindi mo agad naramdaman ang kanilang ginawa. Ayon din kay Buhawi, hindi pa rin dapat na magiging kampante ang mga ito dahil itong si Irad kilala at hindi basta-basta ang kanilang grupo. Madaling makakuha ang mga ito ng mga kapalit na mga antingero para tumulong sa kanila. At tama nga itong si Buhawi sa kanyang hinala. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, mabilis nang kumilos na ang grupo nila ni Irad. Sakay ng mga bangka, agad nang nagpunta ang mga ito doon sa isla ng Kalabira at inalok ng napakalaking halaga ang isang pamilya doon na kilalang tagakitil ng mga aswang. Nais nitong si Irad na gantihan ang mga matatandang mga gabunan sa kanilang ginawa sa kanyang mga tauhan. Ang pamilyang ito ay iniiwasan ng karamihan ng mga kampo ng kadiliman tulad ng mga aswang dahil walang awa ang mga ito. Nakikilala ang pamilyang Dikal bilang bayaran na kriminal. Ngunit hindi basta-basta na pumapatay ang mga ito dahil ang kanilang punteriya ay ang mga nilalang na may mga tangan na kakaibang kakayahan at may mga mutya. Dahil kadalasan ng kanilang mga nabibiktima ay ninanakawan nila lahat ng mga tangan ng mga mutya.
Binuo ng 8 membro ang grupong Dikal galing sa kanilang lolo na siyang namumuno sa mga ito. Sa kanyang nag-iisang anak na lalaki, ang asawa nito, kasama din ang tatlong mga anak at ang dalawang malakas na alalay ng matanda. Dahil sa sobrang laki ng halagang inaalok nitong si Irad, hindi na iyon nahindian pa ng pamilyang Dikal. Agad na sumama ang mga iyon sa mga tauhan nitong si Irad sa pagbabalik doon sa isla ng Walog. Sa hapon na iyon, agad na kinausap nitong si Irad ang pamilya Dikal at inihayag ang kanyang gustong mangyari sa mga ito. Wika nitong si Irad doon sa pamilyang Dikal. Dagdagan ko pa ang ibibigay ko sa inyong pabuya sa oras na mapatay ninyo ang tatlong matatandang nakatira doon sa bukirin ng Tunggo, ang tatlong matatandang albularyong gabunan. At wala akong pakialam kung idamay ninyo sa pagpatay ang kanilang lahat ng mga kasamahan. Ang importante, mapatay ang tatlong iyon. At matapos ang misyong iyan, mayroon pa akong ipapagawa agad sa inyo na isa pang misyon at karagdagang bayad na naman ang aking gagawin sa inyong serbisyo. Sa loob lamang ng ilang mga araw, kung magagawa niyo lahat ng aking iniutos, magiging milyonaryo kayo sa kakaunting panahon lamang. Kailangan bukas mabalitaan ko na ang pagkamatay ng tatlong mga matatandang gabunan na iyan. Maliwanag ba? Ang sagot naman itong si Lolo Ago, ang namumuno sa pamilyang Dikal at ang pinakamalakas sa kanila.
Kami na ang bahala, Pinunong Irada. Ngayon din, aakyat kami sa bundok ng Tunggo. <laughs> Nabalitaan ko na rin ang tungkol sa mga albularyong gabunan na iyan. <laughs> Malalakas ang tatlong iyan, kaya nakakasabik ang pagtatagpo namin.
Itong si Lolo Ago, gamay na gamay na nitong gamitin ang kanyang mga tanga na mutya. Ang pamilya Dikal kasi nanggagaling sa angkan ng mga kalahating tao at kalahating halimaw. Natural na sa kanila ang lakas na angat sa karamihan. Ngunit kapag napaghalo pa ito sa karunungan sa mga orasyon at paggamit ng mga mutya, nakakatakot na ng sobra ang kanilang lakas. Kasama nitong si Lolo Ago, itong si Turko, ang pumapangalawa sa kanya sa kanilang grupo at kanyang anak. Tulad ni Lolo Ago, malakas din ang kakayahan ng taong ito. Tulad ni Lolo Ago, kaya nitong manggamot at kaya din ng mga ito ang mangbarang at manlason.
Papakagat pa lamang ang dilim, nagpunta na ang grupo nitong si Lolo Ago doon sa bukirin ng Tunggo. Samantalang doon naman sa bayan ng Sirkulo, nakahanda na ang mga tauhan nitong si Ronron. Nakahanda na din ang kanilang mga natatanging mga armas na kayang pumatay agad sa mga nilalang na mga kurkur at mga abok na mga alagad ng tatlong mga matatanda. Nagawa na nila ang mga ito nung unang mga panahon na nangyari ang digmaan sa kanilang grupo laban sa mga alagad ng tatlong matatanda. Napapatay nila ang mga ito dahil sa kanilang mga armas na gawa sa mga bulalakaw at ang hawakan naman gawa sa mga kahoy na sinukuan. Ang mga palaso sa kanilang mga pana, may mga nakapahid ang mga ito na mga katas ng halamang mimosa at mga antunga. Ang mahigit sa 10 mga tauhan nitong si Ronron, agad nang nakapwesto ang mga ito doon sa pasukan ng bayan na iyon. Dala-dala ang iba't ibang uri ng mga armas. Samantalang doon naman sa sentro ng bayan, nandoon na rin ang mga mandirigmang mga tauhan nitong si Ronron. Mga piling mga taong nakatira doon sa bayan ng Sirkulo na mayroong mga tangan na mga mutya. Samantalang muling nagpupulong naman ang grupo nila ni Makro. Napagplanuhan nila na sina Makro, Turo, Buhawi, Ringo at Maya lamang ang papasok doon sa bayan ng Walog at aatake doon sa grupo nila ni Irad. Habang maiiwan naman sina Ronron at Amara kasama sina Makil, Baldo at Umar. Sa mga pagkakataon na iyon, hindi na nila nakasama itong si Ado dahil nagpapaalam na ito sa kanila para makabalik doon sa kabilang isla. Kailangan din itong si Ronron na magpaiwan doon sa kanilang bayan at samahan ang kanyang mga tauhan na paghandaan ang gagawing pag-atake ng grupo ng mga matatanda. Habang kumalat na ang kadiliman sa buong isla, pababa na sina Makro doon sa bayan at ang grupo naman ng mga dikal papasok na ang mga ito doon sa gubat ng Tunggo. Itong si Lolo Ago, mayroon itong dalawang mga alagad, isang kuba at isang maliit at napakanipis ang katawan na si Uli. Ngunit sa kabila ng mga kapansanan ng mga ito, nagtatanga naman ang dalawang ito ng kakaibang mga lakas. Bukod pa rin sa mga ito, ang asawa nitong si Turko ay malakas din na mambabarang, habang ang tatlo nilang mga anak, kakaiba din ang tanga na lakas at liksi kung lumaban. Kaya kampante ang mga ito na mapapatay nila agad ang tatlong mga matatandang gabunan.
Makalipas ang ilang mga minuto, ang grupo nila ni Makro, nakapasok na ang mga ito doon sa bayan. Dahil wala na doon ang mga matatanda at ang dalawang antingero, nandoon naman sina Marlon at Tio kasama ang isa pang barangan doon sa bahay nitong si Irad. Malayang nakakapasok sina Makro doon sa bayan. Napakabilis ng mga kilos ng lima na parang mga aninong biglang susulpot at mawawala na lamang sa gitna ng kadiliman. Mabilis na nilang tinunton ang sinasabing bahay nitong si Irad. Makalipas ang ilang mga sandali, binaybay na nila ang mga madidilim na mga eskinita hanggang sasapitin ang isang maliit na bakuran na napapalibutan ng mga malalaking puno ng kahoy. Sa gitna ng bakuran na iyon, nandoon ang tirahan nitong si Irad na tanging mayroong mga kakahuyan doon sa malawak na bakuran. Nakita din nila agad ang mga nakakalat na mga tauhan nitong si Irad na armado ng mga armas. Pansamantalang huminto na muna ang grupo nila ni Makro doon sa harapan ng bahay. Madilim ang kanilang kinaroroonan at punan pa ng kanilang mga ginagawang mga sabulag kaya hindi nakita ang mga ito ng mga tauhan nitong si Irad. Wika nitong si Buhawi. Kapatid ng Makro, isa lamang ang aking pakiusap. Ako na ang papatay kay Irad. Ako ang magbibigay ng parusa sa kanya. Mayroong hiwa ang kanyang kanang pisngi, kaya mabilis lamang itong makikilala. Sinabi iyon ni Buhawi kasi kahit na isang beses hindi pa nakita ni Makro ang mga pagmumukha ng mga ito. Plano nila, sina Makro, Toro at Maya ang bahalang sasalakay sa lahat ng mga nagbabantay na nasa labas at kunin ang atensyon ng mga ito. Samantalang sina Buhawi naman at Ringo ang lihim na papasok doon sa loob ng bahay nitong si Irad. Ilang sandali, mabilis nang kumilos ang lima. Napakabilis ng ginawang pagtakbo ng mga ito. Agad na tumalon ang mga ito sa bakuran na iyon na wala pang 2 segundo agad nang nakapasok ang mga ito at kasalukuyang nagtatago na sa likod ng mga puno ng kahoy. Inaasahan na rin nila ang mga patibong na nakakabit doon sa mga puno, kaya walang kahirap-hirap na naikalas nila ang lahat ng mga ito. Pagkatapos, dahan-dahan nang umuusad ang mga ito papalapit doon sa bahay. Samantalang sina Ringo at Buhawi, umakyat na din ang dalawa doon sa puno at naghihintay na lamang sa gagawin nila ni Makro.
Ilang sandali pa, suminyas na itong si Makro sa kanyang kapatid. At pagkatapos, nagpakawala agad ng mga pagpana itong si Buhawi para doon sa mga bantay sa paligid. Patay agad ang dalawa sa mga ito nang matuhog ang kanilang mga ulo ng mga palaso galing kay Buhawi. Agad na bumulagta ang mga ito at nangingisay pa bago tuluyan na bawian ang mga ito ng buhay. Matapos iyon, agad nang nagkagulo ang lahat ng mga bantay. Nagpulasan agad ang mga ito. Mayroong mabilis na nagtatago doon sa gilid ng malaking bahay at pilit na hinagilap ang maaaring pinagmulan ng mga pag-atake na pumatay sa kanilang kasama. Gumamit na din ng mga teleskopyo na may night vision ang mga ito para malayang makita nila ng malinaw ang buong paligid. Ngunit agad din na napapasigaw ang mga ito nang dinaluhong na ang mga ito nitong si Toro at inaatake ng mga pagkalmot. Ganon din ang ginawa nitong si Maya at Makro. Agad na kinitila nila ng buhay ang mga bawat maabot ng mga bantay. Agad rin na umaalingaw-ngaw ang mga putukan ng mga baril. Ngunit kahit saan na ang direksyon ng kanilang mga pagpapaputok. Samantalang sina Buhawi at Ringo, nang makitang nagkagulo na ang mga bantay na nasa baba, mabilis nang tumalon ang dalawa papunta doon sa bubong ng bahay at agad na naghanap ng mapapasukan. Sina Irad naman na sa mga pagkakataon na iyon nasa ikalawang palapag ng bahay ay gulat na gulat ang mga ito dahil sa kanilang naririnig. At nang maibalita ng mga bantay ang tungkol sa mga kalaban na nakakapasok na at pinapatay na ang kanyang mga bantay at mga tauhan, agad na inutusan sina Marlon at Tio na tingnan ang labas. Habang nagpapaiwan naman doon ang isang barangan para samahan itong si Irad. Kasama din ang mahigit sa 10 mga tauhan. Nagpapatuloy sa pag-atake sina Makro doon sa labas. Patuloy nilang pinapatay ang lahat ng mga tauhan nitong si Irad na nasa bakuran. Walang kalaban-laban ang mga ito sa bangis at lakas nila ni Makro, Maya at Turo. Bawat maabot nitong si Turo bago niya iwan ang mga bangkay ng mga ito, warat-warat na ang katawan dahil sa dami ng mga malalalim na mga sugat, sanhi ng mga kalmot at mga pagtarak gamit ang kanyang mga matutulis na mga kuko. Habang pinupugutan naman ang ulo nila ni Makro at Maya ang mga kriminal.
Makalipas lamang ang ilang mga minuto, patay na ang lahat ng mga nagbabantay doon sa harapan at sa gilid ng bahay nila ni Irad. Naramdaman ni Makro ang paglabas ng dalawang mga antingero. Kaya agad nautos nitong si Makro kay Maya. Maya, mayroon pang mga bantay ang nasa likod. Ikaw na ang bahala sa mga ito. Kami na rin ni Toro ang bahala dyan sa dalawang antingero. Ang ibig ipinahiwatig nitong si Makro ay ang dalawang mga antingero na sina Marlon at Tio na sa mga pagkakataon na iyon nakalabas na at nag-uusal na ng mga orasyon. Habang tanaw na din itong si Maya ang anim na mga kriminal na bantay galing doon sa likurang bahagi ng bahay at mabilis nang nagtakbuhan papunta sa kanilang kinaroroonan. Mabilis nang kumilos itong si Maya para salubungin ng mga pag-atake ang anim na mga iyon. Samantalang sina Makro at Turo, agad na tumakbo ng napakabilis ang mga ito, papasugod na din kay Marlon at Tio. Wala pang 5 mga segundo, wika nitong si Tio. Marlon, humanda ka na. Mukhang mayroong mga nilalang ang papaatake sa atin. Naramdaman din ito ni Marlon, kaya agad itong humanda at ilang sandali lamang biglang humahagibis itong si Turo doon sa dalawa. Sinagpang agad ng aswang ang mga ito. Sa bilis ng pag-ataking iyon ni Turo, nagawa pa rin ng dalawang antingero na makaiwas at mapaatras. Ngayon, naramdaman nilang aswang ang isang umaatake sa kanila. Nakaiwas sila sa ginawang ataking iyon nitong si Turo. Ngunit ang pangalawang pag-atake naman na ginawa ni Makro, tinamaan na itong si Marlon ng pagsapak sa kanyang sikmura. Napakabilis kasi noon na wala pang isang segundo, agad nang sumulpot itong si Makro sa kanilang harapan. Agad na napaluhod itong si Marlon sa lupa at agad na napamura. Kumilos naman agad itong si Tio para gantihan ng pag-atake itong si Makro. Hawak ngayon nitong si Tio ang isang balaraw na punong-puno ng lason.